For today's video kay sayo pa kay sa buntag nakailis na mi diri sa akong asawa. Kay mamista mi karon sa San Fernando Pitalo, kundi na balay ni Beatmaster.
Kataha sa mga nagsigig away niya, magsigig buwang niya, magbalik. Daghan kayo makarelate ni. Wa ko ning buhat para sa kong kaliw.
O siyempre usa dito mo padayon sa kanta-kanta. Managkot sa tadaan para kaluyan ta. Kaya ron safety ra og mapadayon ang event. Og para tagaan sa tagrasya. Mao ni ako giingon na grasya. Bitaw sakto di kayo pag-abot nako sa balay nila Beatmaster tingkaon na sad. May hadyo na ako manayming mo abot lang tingkaon.
Bye.
Oh, pasensya na di mo diha mga idol kung diretso na ta diriya sa kaon kay sa man grabe naman pagkagutom basta makakita ta ning lechon. Oh, mo'y nakanindot diriya ilang Beatmaster mga idol kay di jud ka mapasmo kay grabe ang pagkadaghan ng pagkaon. Ikaw na lang jud lamokon sa sige nimo kaon pero bahala na kag lamokon basta di lang talangawon.
Bala mo, ako kaon ko dire.
O pag kumadi na mo pangaon mo na niyang kalingawan nilang Beatmaster. Kay kung naa ka dire pwede ra jud ka maka-open mic kung ganahan lang ka mo rap. O kani din pistaha mga idol, matik hubog na sa jud ta ani. Kay naa jud dire ang ato ang mga klase-klaseng idol na mga rapper. Kahit anong problema mo, huwag mong iwasan ang pagkain.
Jessica Soho, Super Science four.
Okay, naabot naman sa diri sa Winston Lane, ikaon sa siya daan o sa siya mosaka sa stage.
Yeah.
Hey! Get bound!
Yugog. Kani mga kantahan di ako kay yugog ni. Kantara ko aning buwang.
Yes!
Get bounce, mao niya sa akong pag-pronounce, musabay ka sa beat, kalami ipasounds. Get bounce, mao niya sa akong pag-pronounce, musabay ka sa beat, kalami ipasounds. Get bounce, mao niya sa akong pag-pronounce, musabay ka sa beat, kalami ipasounds. Get bounce, mao niya sa akong pag-pronounce, musabay ka sa beat, kalami ipasounds.
Distract ang kasagara nga madunggan, dugay ra ka nga plema, di matambalan. Kakuyaw ni mudong, permira kong putong, mga bars kong lubong, yawitan way tumong, baba kabasa, kung kamo mo gama, mga haters diha, permanenteng duka, makawaw ka baga, sige rekto lala, kung ako mo buga, makabalog suga.
Lingaw-lingaw na niyo karon. Godra.
Imong uyab kay usa na sa burika. Bisag asa nga balay adto na siya mukatkat. Imong uyab kay usa na sa burika. Ay kumpiyansa bay basin may mahuna kang bila.
Ikaw naman ako gusto, tungod nimo nalipay ko. Ikaw naman ako gipili, basta imo di ko kadili.
Oras sitahan ni Muhan, ako magbinuang madahan kinsa man. Amo babagay akong banggaan, para di mo kaya na ko kontrahon tanan. Basta di lang magbinuang og ang atong saa di mautang. Maning kamot musabot, bisag lagot musugot, bisag tigubot og samot. Dili ko kadili og ikaw, dili ko kahimo mas sa imo mo bitaw maubitaw. Perming galutaw ang huna-huna sa babaw, basta naa dili ko kadali-dali og lakaw.
Daghang pwede pero busy, di abig naki kay maisi. Pero ikaw na'y mong easy, andam ko nga mosalisi.
Ikaw naman akong gusto.
Di ko kasulti kung sane pero akong mapadama. Oo, nagsugod ang ngangandoy ko nimo makadama. Nailad ko sa mga tabi nga perte kalami. Ako nito usad intawn mag-una ko Diretsuhay na ta, dili na magdaghang tabi.
Taon karon ako nagbati.
Kung manimo way lang sugod karon nagkaway lami. Di na ko mobalik, imo na akong giguba. Pero nganong di ko kadawat nga kita karon wala.
Anong di ko makalimot? Akong dugan pirmi maguot. Gidawat gabi sa grabe kadunot. Nganong ikaw pa may akong gidaginot.
Og dire lang day takutob mga idol kay wala na ta nakabidyo sa ubang rapper kay unsa man nahubog na ta.
Saktong pagkasa kung ako magpaputo, sigurado ang igo mga yawit gipang ulo. Ang dugo nga nagpabilin madungagan og manuito. Literal nga mga bugok nagpakaarong ingong swito. Sila nakuratan kay kalit ra gitunga. Hinay lang kog padagan kay kalas og gasolina. Kining mga bugok magpatigumba og karira. Pagkita sa bakilig pabir kalit lang lang atong. Pero at my shit sa pabida. Snap sa kambyada, buga ni primera, segunda ag salida, ni action og tresera, pagbomba ni kwarta. Bisgar kas duwa nagpakahero ay lisensya. Di ka nagag magiba, di magmaglagos nga kining agda bukag bitalan lumuhang talikod pabuyag kadagang sa mata gastos mo. Nana ang flow, labi na og musbit nako. Mga nanghita na olos.
Mga hitis na olos, buak ang bungo. Hoy, happy pista San Fernando Bitalo. Rain or shine, rain or shine.